Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Sabi ng nag-comment sa aking video, sabi niya, "All Muslim will go to hell according to Quran nineteen seventy-one" So sabi niya, lahat daw mga Muslim ay pupu- mapupunta sa impyerno ayon sa Quran Surah Maryam seventy-one. Na kung ating babasahin ang original na teksto na isinalin sa wikang Tagalog ay ganito, ganito po yun. At walang isa man sa inyo maliban na siya ay magda, magdaraan sa ibabaw nito ng impyerno. Ito ay nasa inyong Panginoon isang tinakdang pangyayari na nararapat maganap. So ayun. To, so ang tanong ko lang doon, may na, may nabasa ka bang salitang Maryam Surah Maryam seventy-one? May nabasa ka bang Muslim? Lahat ng Muslim mapupunta sa paraiso ay impyerno? Wala. Eh bakit mo sinabi na pupunta, pupunta ang mga Muslim sa impyerno? Kasi wala kang alam. Wala. Ang pinapairal mo lang yung pagiging kafer mo. No. Now, para matuto ka sa mga Muslim, basahin mo buong konteksto ng kapahayagan. Hindi yung hanggang seventy-one ka lang. Dapat na magsimula ka sa baba. So, magsimula tayo sa baba sa uh, verse sixty-six. Bakit ang tao ay dadaan sa dadaan sa impyerno? Sa sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa verse sixty-six, ang isang tao na di naniwala ay magsasabi, kapag ako ay mamatay, kapag ako ay namatay, ako ba ay gayon ay lalabas ng buhay sa libingan? Ano daw? Disbelievers. Ang, ang disbelievers ba ay mga Muslim? Sagot, hindi. Kayo po yon ang disbelievers, hindi po kami mga Muslim. Dahil ang kahulugan ng salitang Muslim ay naniniwala, sumusuko, sumusunod sa nag-isang tunay na Diyos na si Allah. So kayo ay naniniwala ba kayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hindi. Kayo po ay mga kafer. Kapag binasa mo ang buong buong banal na Quran, ang salitang disbelievers ay para sa mga hindi naniniwala kay Allah. Now, alam mo na kung siguro kung sino ang tinutukoy doon na disbelievers. So, ikaw na susunod ngayon, Brother John Ray Nanta. Yes. Ang sabi niya, ang araw ay lumulubog sa mainit na tubig. So, abangan mo na ang video ko, i-upload ko. Sana maintindihan mo at makuha mo. Inshallah, gabayan ka nawa ni Allah at makasama kita sa pagdadawa. Mag-comment kayo at paki-follow niyo ako para maka-update kayo sa lahat ng video ko. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.